Nais ni Senator Cynthia Villar na magsagawa ng pagdinig sa Senado upang talakayin ang reclamation project sa Manila Bay. Pangamba ng senadora, posible kasi itong magdulot ng malawakang pagbaha sa Metro Manila. May ulat si Clazel Pardilla.
Makapigil hiningang sunset, malawak at kalmadong tubig, diyan kilala ang Manila Bay. Pero dahil sa mga reclamation project o pagtatambak ng lupa, ilang bahagi ng Looc nagmistula ng isla. Pero suspendido muna ang dalawampu't dalawang reclamation project sa Manila Bay habang pinag-aaralan ang posibleng epekto sa kalikasan at taubayan. Kabilang dyan ang four hundred thirty hectare reclamation project sa Las Piñas na baluarte ni Senator Cynthia Villar, pati na ang sampang proyekto sa Parañaque at Cavite na malapit sa Las Piñas. Pangamba ni Villar, magdulot ito ng malawakang pagbaha at lumubog sa tubig ang Metro Manila.
Would you like to live in a place na it's always flooding? <laughs> I mean, even the investors will not come. And, and it's complete deterioration of the place, di ba? So it's the welfare of the residents of the affected uh, cities that will be uh, that will be the biggest uh, effect of reclamation so far. And of course, um, there is really a study that uh, Metro Manila will have a problem uh, sinking. It's a reality because of climate change. It's happening in Jakarta, it can happen to us.
Hindi anya papayag si Villar na ipagpatuloy ang reklamasyon, partikular sa Las Piñas, Parañaque at Cavite. Kaya magpapatawag siya ng pagdinig sa Senado para talakayin ang reclamation project sa Manila Bay. Ipatatawag ang mga dati at bagong opisyal ng Department of Environment and Natural Resources at Philippine Reclamation Authority. Gagawa rin siya ng resolusyon at magpoprotesta para tuluyang ipatigil ang reclamation project.
Ako talaga, I will lobby that in our area it will be stopped because I'm entitled to that. I, I have a legislated protected area. There are three hundred thousand fishermen in Manila Bay. Diyan namimili ng isda ang mga tao. Mawawala yan.
Welcome sa pamalakayang hakbang ni Villar, pero hindi lamang dapat iilang reclamation project ang tutulan. Lalo't nagdurusa na anya ang maraming mangingisda dahil sa mga naturang proyekto.
Kasi pag natuloy yung iba pang mga reclamation along the Manila Bay, doon sa twenty-two reclamation project, yung impact no, ganun pa rin. Mga ninety percent, no, ng kanilang huli ang nawala.
Uh, wasak na po yung ating coral reef sa Manila Bay.
Apela naman ng Oceana, ipatawag din sa Senado ang mga local government unit na umano'y nagsusulong sa mga reclamation project.
Sa mga local government, pag-aralan nyo ng husto yung mandato nyo kasi uh, possible ano eh, accountability issue ito sa kanila. Kasi sila talaga ang binigyan ng uh, duty to protect the environment or to protect the livelihoods of their constituents.
Panahon na rin anya na ipatupad ang Supreme Court Mandamus, ang utos, ibalik ang dating ganda at sigla ng Manila Bay at hindi anya tabunan ng lupa at lagyan ng pulutong ng mga isla. Cleizl Pardilla para sa Bayan.